Suseto the the <laughs> <a baby laughs> so, si Patrick iyak din to nuari lang. Suseto si Tama na. din to nuari lang. Suseto si Patrick iyak din my nuari lang. Suseto si si Patrick iiyak din to kunwari lang. to eh. lang. <laughs> Sige na. na. Bye-bye! Wey! Bye to bye Saan ka mapapasok dito? iyak din to nuari lang. Sabi din din. Ano daw? Sabi din mo, padaw ka. makita si Papa. So you. Ire Ih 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 'di. 'di ko dapat ako. Mama. Ah, Halos si mother papunta na 'der. Galaw natin. Sige, trek sundan mo. ting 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 mo. Oh, yung wallet. Yung wallet. Oh, nasa hey hey. Patrick, huwag mong galawin yung bag ko. Du -du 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 -du.